Saan ka na naman galing?
Saan ka galing? Ano yung dala mo? <laughs> May dala ka pang Red Horse, may pasalubong ka pa. May... Thank you. Inumin ko to, hindi na ako umiinom. Basta dala-dala mo. May pulutan pa. Isa. Uy, meron pang isa. Dalawa. Uy, meron pang isa. Tatlo. Ang dami naman. Oh, pag rin mag-inom, magkakape. Pag nagutom, kakain. May Bear Brand pa. Napakabait talaga ng asawa ko na. Ang bait-bait.